Inyo mga riles. Nandito tayo sa prison.
What's up? What up to another video?
Nandito na naman si Marco, guys.
Maglalaro po tayo ng Balas Virus, ha? Mga riles.
Mga riles tayo, guys. Ayun.
Mag-subscribe na kayo in one, three,
two, four,
five, nine.
ten. Alam ko na guys, nakasubscribe na kayo. Inindot niyo na yung like button, subscribe button,
Pindutin nyo na din yung bell.
para updated kayo sa akin YouTube channel, guys. Ayan na guys.
Tara na.
Tara na guys.
Guys, ako tayo bacon.
Bacon talaga guys. Si Nonay Pogi. Mapangalan saan yan, Marco Pogi guys.
Sinaunay kasi.
Speed na lang tayo.
Tara, speed, speed, speed.
Speed run, bilis. Uy, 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 uy.
Speed run.
Uy, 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 uy. Ah! <laughs> Sorry guys.
<laughs>
Sorry guys, sorry. Sorry. Nagulat ako yan. Grabe, ang hirap naman na ito. Sa, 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 yung channel ko nga, hindi ako nahirapan eh.
Uy, matay ako.
Nagpahulog ka kasi.
Tara, pindutin na natin ko.
Click button.
Tara na.
Guys, sisiguraduhin ko guys.
Gagi! Hindi na ako mahulog.
Sisigura sisiguraduhin ko guys, di na ako matatalo guys.
Ay! Uy, ma nahulog ako. Hintayin mo ako.
Kapag kasi nag-subscribe na kayo, di na talaga ako mag-aano guys. Ayun na. Habulin na ako ng tabatsi na to.
Gagi.
Guys, keep lang kayo sa... Uy! Guys, huwag nyo gagayahin guys.
Ay!
Bad. Bad to sa kalusugan guys. Yung tabat.
Gagi, tulungan mo ako.
Guys, magdapat mag-diet kayo. Guys, sakto din sa taba guys.
Ah! Mamamatay na ako.
Basta dami kong sagot eh. Wala nga.
Wait lang guys, hintayin niyo ako guys.
Katulad dun guys, kung payat yung mabol sa akin, basic na lang ako mahuli guys. O, katulad niyan.
Guys, hintayin niyo ako guys.
Na nahulog tayo.
Mahulog ka guys. Hintayin kita.
Uy, asag-asag ka Marco. Di ako ma...
Tara na, tara na.
Uy, bilis! Guys, kakat ko lang yung video. Ay, wag na, wag na. Uy, uy! Hulog ko tayo, guys.
Bisik-bisik lang natin.
Oo nga.
Ha?
Ayan. Ayan na guys. Bababa na tayo sa tunnel.
Buksan mo, buksan mo yung pintuan, Marco.
Tapos pupunta. Tapos, nandito na guys na tayo sa Inidoro. Tapos kukunin natin yung shovel.
Marco!
Ayan na guys. Tapos nandito na guys tayo guys. Guys, kala ko ba malayo pa yung lava? Nandito agad tayo.
Wait lang. Tayo mo ko.
Guys, sa inuulit ko gaganina, shoutout sa nag, ano, ne, naglaro neto guys. Alam ko naman guys, marami na naglalaro neto eh.
Kung sino nanonood na to, shout out.
Sa inyo.
Mga batang riles o batang ba, babaeng riles.
O guys, siya, inuulit ko lang guys. Ano? Uy, uy, nahulog na.
Patay. Gasol, gasol, gasol.
Uy, di tayo sa ano. Uy, Marco, speedrun tayo, Marco.
No! Wala ko nang sagasa. Layo ko dun.
Marco, diyan ka dumaan. Tapos dito.
Layo ko yun.
Ayan.
No!
Guys, di ba guys, dito tayo nag-cut. Tutuloy natin to guys.
Ano ko?
Uy, nabilis. Hinintay ko lang guys si Marco. Panis ka pa sa babae.
Abot na unahan ko yan, gago. Tara na.
Ayun na. Saan tayo?
Sobrang taba niya. Ang bagal niya.
Tinutulak ko. Ang bagal niya. Hindi niya tayo mahahabol.
Hindi na ako mahulog. Di ba sabi ko sa'yo, mauna na, maunahan ko din eh. Ay, bagal mo! <laughs> Yun.
Uy, alis!
Tara na.
Mahulog pa ako sa'yo!
Tara na, tara na.
Ayan na.
Bye-bye.
Ooh.
Uy, naunahan ko pera mo ah. Ano na, speed run. Speed run na tayo, guys.
Speedrun talaga malala. Iinumin ko yung protein ko, guys.
Wait, so, wing, wing.
Wing! Wing! Pwede man. Ay, hindi, hindi.
Oy!
<laughs> Nahulog tayo, guys!
Tara ulit. Hello. Bye-bye. Uy!
Ano ba yun, mga alas? Guys, kakat ko na lang yung video na to, guys.
Pag natapos mo,
Guys! Nandito na tayo sa hagdanan. Di... Grabe! Hirap pala nun.
<laughs> hindi ko na ako pumatay nung huli. Ano to? Ah, alam ko to.
Di ba, Marco, mo daan, ano to? May ano dito, sa taas.
Baka dito. Ano to?
Ano yan?
Mami! Si Bebang lumalabas eh.
Ano, ano, ano? Para saan naman yun? Sa hagdanan ko.
Dito. Dito para sa...
Yung hagdanan yan eh. Saan mo na nga ni nakita yung hagdanan?
Dito. Tara dito nga.
Oh.
Eh, no.
Ayun, hagdanan nga.
Uy, saan ka na?
Seven.
Nagpa-enroll ngayon si ano, si Jillian dun sa O. Nagbayad din sila kagad ng libre.
Uy, umalis na.
Guys, may hagdanan.
Oh, ah.
Marco. Na guys. Ang hirap guys lumakad na AirTag pag sobrang laki. Speedrun nga tayo, Marco, para di tayo mo ano eh.
Wala. Iwanan ka.
Si, oh, kala ko ba maiwan?
<laughs> Wala ko ba yun? Ano?
Parang dito magkakat yung video natin ah.
Hindi talaga. Hello, Troy.
Oo. Ba't kailangan, ba't kailangan pa mamatay?
Baka matay ka.
Ah, gusto ko na ano, pagka na lang muna ako sa pati na lang ako kay Papa.
Ay, matanggal eh. Ano yun?
Pindutin mo lang.
Sabay biyahe na. Sabay biyahe na lang si Papa. Pwede naman ako magpasama.
Oh! Tumatalon ako, ayaw pa rin. Guys, kakat ko muna yung video, guys.
Tapos,
Ito na, after ten years. Na ano na rin natin. Uy, uy.
naka, basic lang yan. Sorry.
Basic, di ko naman alam kung ano gagawin eh. Pera kinukuha mo eh.
Basic, basic. Sobrang basic. Nana. Uy. Ano to?
Ano to? Tatalon lang tayo?
Ooh. Oh.
Easy lang naman. Uy! Kala ko easy lang. Mahirap din pala.
Mahirap pala din to. Guys. Kaya magpapatalo.
Lah, hulog tayo.
Putik na yan. Isa na lang yun.
Kapag ano tayo, kakat ko to eh.
Wag. Huwag mo cut.
Ayun.
Mga tawin mo to.
Patay na naman. Ano kung kulit naman na ito? Nauubos yung oras natin eh.
Putik na yan. Ang hirap.
Cut lang lang natin guys. Guys, inilay ko na si Marco guys. Kakat ko lang. Guys, nandito na ulit tayo. Ang tagal na ito.
Ano, ano to? Kalaban natin.
Ayun na, ayun na. Respetuhin pa rin natin guys yung taba. May kanyon dun oh. Ano gagawin natin sa kanyon?
Babarilin natin. Mama! Puta lang.
Oh, yan. Tutulungan.
Oy, Bebang!
Nginicheck ko lagi. Ano ba yun tayo?
Saan naman tayo?
Tara dito.
Doon?
Uy!
Mamamatay ako! Minto ko nga, tingin ko kung dadami na.
Ito ako, gala ko dyan. Uy!
Tatap.
Oh!
Ayan na guys.
Black, so black is blue.
Nandito.
Maalas.
Kaya nga.
Maalas.
Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na.
Maalas.
Bilisan mo.
Pak, patay.
Ano ito pa, epal ka. Nandito tayo.
Ano ba kasi?
Ayun na. Magulo lang talaga yan. Kakat ko na nga lang to. Ayun guys, dito na tayo. Nahulog.
Ano ba siya, di ba? Yung robot, andyan na.
Uy.
Si Robotnik, andyan na.
Ah.
Oh. Marco, nakita mo yung hawak mo dyan.
Leonardo nahulog. Paano yun? Ano?
Pindutin mo yung ano, bot nandun, oh.
Tignan mo. Yung motor yung bike. Ay no.
Pindutin mo yun, oh.
Ayun na. Dito ba?
Ayun.
Ayun na, uy. Paano na ang gagawin dito?
Ano yan?
Guys, magtatapos na tayo guys sa video. Bye-bye.